Magandang magandang araw po sa inyong lahat dyan, mga idol. Ako po si Paul Pitso ng Hap and Sons Game Farm from Surigao City, Surigao del Norte, Caraga Region. Yan. Bago muna tayo sa content, mga idol. Yung pahulugan system po natin sa January born. Yan. Mag-start po ng hulog is February. Open pa po for reservation. Yan. Kung magtanong po kayo sa akin, pwede kayo direct tawag sa akin. Nandyan naman po sa screen yung number po natin, yung Facebook account po natin, nandyan po, HAP SONS GF. Nandyan po sa screen din para at least maka-messenger kayo kagad. Ipapadala ko sa inyo yung final meeting po natin sa December, ngayon December na breeding, January 15 born. Yan. Eksaktong eksakto, January 15 born yan, mga idol. For national born. Yan. So, ngayon, ang content po natin, mga idol, is ipapakita ko sa inyo yung pang next year po natin na ano natin, circuit 12 stags yon. Okay? So, ito po ay tira-tira lang kasi inuuna ko po kasi yung mga ano po natin, yung mga naghuhulog po sa atin. Sila po ang priority po talaga na mabigyan natin ng super na manok. Tayo po ay breeder, nagbibinta. So kung anong matira lang sa atin, yun lang. O, tara, papakita ko na sa inyo. Ito po ay pure sweater. Pure ba ito? Hindi, no? Hindi. Hindi, hindi pala. Hindi pala pure sweater. Wala na ako natira na pure. Dahil naibinta na po. So ito po sweater cross na iano po natin. 8 months old po ito, late born edition. Yan. Ito po ang natira po sa atin. Yung iba. So, ganito talaga. Ito po yung high caliber gray crosses po natin. Kinakain niya yung ano. Tingnan nyo yung pagka ano po natin, in-stylean ko na lang, oh. Lapit mo. Sobra ka naman malayo. So, yan, oh. Oh, para at least pulang-pula mga mukha. Para next year po ito. February 3, 23 at sa March 25. Sa circuit ng ano, yung pure white natin na slim. Oh, medyo maliit na sila. Hindi na gaano kalakihan. So mga 17, 18 ito, no? 19. Yan. Ganda. Hindi ka talaga mag-ano. Gwapong manok. Para next year. Yan. Ito pa. Dami ito. Magka ilan itong piraso na lang? Mga 20 ano?
So ito po ay Jugod Cross. Oo, Jugod Cross po ito sila. Yan. Jugod High Caliber Gray, 50-50 cross. Yan. Gandang katawan. Tara, sa iba. Ito po yung may mga ano pa, ito po ay mga hindi pa po nakuha. Hindi ko ginalaw para at least makikita po ng buyer natin. Dahil sabi niya, sa December. Oh. Ito po ay isang Claret Gilmore, di ba? Claret Gilmore. Yan. Gwapong manok. Red ball. Bilog katawan. Mabalikat. Oh. Saan pa? Yan. Ito ay high caliber gray. Ba't ang ano na ng ano? Ah, magano? So, high caliber gray na Picom side. Yan. Okay ng katawan nito ah. Ganda na. Pero pang March. Pang March na yan. Ay, ito po mga idol ay kukunin na sa Sunday. Bukas or sa Monday. Yan. Jugod. Yon. Yung unang Jugod, magkakapatid po sila. Yan oh. Ito ay medyo mid to high station yun. High station yun. Oh. Ganda oh. Gwapo. Gwapong manok. Pero ito po ay tira-tira na lang ha. Baka magtampo kayo yung naguhulog na hindi ko ito naibigay. Mas inuuna ko yung super talaga na ibinibigay sa inyo mga idol. Yan. Ito talaga ay claret. Ano ba ito, R? Claret ba ito? Claret or yung kakapatid kapatid ba yun? Pero sa white side nagtapon ano? Pero ibang hugis ng katawan nito kaysa doon. Gwapo ding manok pero hindi pa kumpleto yung buntot niya. Yan. Gwapo manok oh. So tara sa iba. Hello mga idol, napapansin nyo na yung pagkukuha po natin ng ano, mga palong. Balik dati. Hindi ko na kinuuna na lahat ng ano. Parang mapauso naman. Ito ay 5K, old school na 5K po natin. Old line. Yan. Oo.
Ito po ay isang Boston sweater. Ang na-release ko nito ay mga 10 ata. Yan, 10 Boston sweater. Ito lang ang natira. Dahil matagal nag-mature. Yan. Oh, yan ngayon mature na oh. Tingnan nyo. So, kunti na lang. Yan. Dito na naman tayo. High caliber gray, picom side. Ganda ng katawan nito. Lambot. Ganda. Gwapong katawan. Black leg talaga oh. So, yan, ano na naman yan? High caliber gray. Ito yung puro na high caliber gray. 'Di ba na naiwan na sobrang liit. High caliber gray na medyo maliit. Timbang dito nasa 1.8. Oh? 1.8. Yan. Puro po ito, puro. Yan, purong-puro na high caliber gray. Gagamitin ko ata ito sa next year or i-breed ko. Yan. Depende, depende. Yan. Yung ano po natin, yung partner po natin, si Idol Joe Kirby Kuha, Mark Byron at saka si Steve Labiano, mga idol, ay papiliin ko sila lahat dito. Ito po ha, ito po ay tira-tira, kaya nga medyo maliit na, di ba? Yan. Ito ay sweater gray. Ito medyo malaki, pero matagal nag-mature. Matagal siya nag-mature. Kaya nga, ano, hindi natin naibigay-bigay. So, yan. Sweater gray. Oh, tagal nag-mature. Akyat tayo. Alam niyo mga idol, madulas talaga dahil ulan. Oh, <laughs> tingnan mo. Ganito talaga sa bundok. Ito din ay isang jugod. Jugod. High caliber gray. Yan. Take home side. Crosses po ito, crosses. Yan. So medyo hindi ko na ibigay. Tingnan nyo yung buntot. Yan oh. Para makikita nyo na, uy, meron pang maganda doon. Hindi na oh. Tingnan nyo ang buntot oh. 'Di ba? Medyo paling. So ganun. Yan oh mga idol oh. Pero pogi. Oh, pogi. So pinapakita ko lang sa inyo kasi baka sabihin nyo na nagbibigay po tayo ng hindi maayos na manok. Para makikita nyo na yung natira sa atin ay may hindi nagmamature, matagal, kaya nga hindi natin na ano sa inyo. Yun, para makita-kita nyo. Napapansin din nyo yung may dalawa kong blue leg na darker side. Ito lang ang hindi ko na i-release dahil pang material ko ito. Yan. Okay, para at least makikita nyo na this is a Claret Gilmore. Yan. Tatlo po ito sila na hindi ko na i-release. Yan. A Claret Gilmore. Para pang material po natin. Next year, mag-upgrade na po tayo. Next year, mag-upgrade. Dito na lang tayo sa taas. Huwag na yan. Oo. Yan o, next year mag-upgrade. Ito lang ang hindi ko na i-release mga idol ha. Hindi, yung isa doon, banda doon. Kasi gagamitin po natin para pang ano natin, pang material. Ako mag-upgrade po ako. Hihintayin ko na lang kung anong desisyon ngayon sa ano natin dahil meron ngayon. Meron schedule. 5 yun. So disclaimer, disclaimer, no animals were harmed of the making of this video. This is for breeding purposes po. Okay? Nagbe-breed lang po tayo, nagbibinta po tayo. So, tingnan nyo. Saan tayo akyat? <laughs> Okay, papakita muna natin to. O, tingnan nyo. Yan, no? Yung golden boy ko, mga idol, pakita mo. Yung golden boy ko, yan, no? Ang tagal. Oh, nakikita nyo na. So, yan. Ang gwapong manok, pero hindi pa <laughs> nag-mature. Tingnan nyo. Oh. Gwapong manok yan, pero problema, hindi pa nagmamature. Oh. Talagang parang ano pa sila. So, yan, hindi ko na i-release. Ito ay 5K. Yan. Ito po ay 5K cross. Pero 5K Raptor, di ba? 5K Raptor tapos may kunting Gilmore. Di ba? White leg na nga, red legs na nga oh. Nag-aagaw ang yellow at saka white. Kuwan. Gwapong manok to. Ito ay <laughs> gwapong manok talaga. Matagal lang nag-mature pero ngayon ganda niya. Oh, gwapong manok, gandang katawan, high station. Timbang nito nasa mga 2020, 19. Ganda manok. Oh, pero ang style ko na pagka ano, balik dati. Balik dati. Yan.
Ito po ay gal na ano. Oh, ito ha. Pugi tingnan, pero tingnan yung paa. Oh. Ito lang na manok na hindi ko na ano, napansin. Pero ngayon napansin ko na. So, pang ano na lang ito. 'Di ba? Pero ano ito? Yun lang ang diferensya. At saka nito, last ito. Oh. Oh, tingnan niyo buntot. Medyo ganun. Magkakapatid ito sila. High caliber gray, Gal 5K. Yan oh. 3 cross. Yan. So meron pa dalawa doon. So yung dalawa doon, Jugod at saka high caliber gray. So yan lang po ang natira po sa atin na mga manok, mga idol. Ipinapakita ko lang sa inyo kasi para at least malalaman niyo talaga na hindi yung natira dito sa atin ay talagang tirang-tira lang. So ang inuuna ko, kayo talaga. Yan. Oh, para at least malalaman niyo na honest po tayo. Hindi po tayo nagbibigay ng may diferensyang mga breeding po natin. Okay? Kaya nga, next year, magre-release na ko 8 months na. Almost 8 months na ang manok natin, baka magre-release pa tayo. October, November, December, January, February, March, April, May. 7 months. So, June, May, June, June, wala na, 8 months na. So, matibay na yung manok sa pagbiyabiyahe, pag ano, tapos makikita na po talaga natin na magaling ba sila, maganda ba, gwapo ba, saka super ba. Yun ang ano po natin, di ba? Ako lang, ang ano ko lang, ipinapakita ko lang sa inyo, yung natira po natin na manok. So, that's all lang siguro mga idol sa ngayon kasi maya-maya kumikikilimlim na naman, no? Parang uulan. Basta December, ganun talaga. So, sana yung inoorderan po natin na carbon fiber, ano pa yung tawag nun? TP na fiber cement pala, fiber cement. Makarating na po sa atin para at least looking good po naman yung farm natin dahil malinis na. Yung ano po natin na yung mga rubber TP, yung mga ano, papalitan na natin doon banda para mukhang gwapo na naman yung manukan natin kagaya sa naghawak ng ano ng cellphone nito.
<laughs> Okay? So yun lang po mga idol ha. Thank you very much sa pagpapanood. Shout out po sa lahat. Okay, shout out po sa mga Herb Ox family. Okay, huwag niyong kalimutan pala magbili ng Herb Ox. Melbert Flores po. Yan. Kontakin niyo sa Facebook. Ang ganda po ng ano, meron pa siyang anong tawag nun? Yung parang probiotic. Ako hindi lang akong gumagamit ng probiotic niya dahil meron akong probiotic dito, yung Tibicos mushroom. So, yan po ang araw-araw na binibigay ko, ini-alternate kahit sa sisiw. Yun po ang nagpapalakas ng tibay po ng manok po natin para hindi magkasakit. Okay? Ang advice ko lang talaga sa mga baguhan, linis lang talaga, linis. Marunong ka mag-apply ng mga gamot. Marunong kang makiramdam. Yan, dapat marunong po tayong makiramdam na anong dapat gawin, anong dapat ibigay na gamot. Yan. Nakaprogram. Kailangan nakaprogram. So, kung may magtanong, huwag kayo kung may mga kaibigan kayo na mga breeder na magaling talaga, tanungin nyo. Pag hindi sila nagsasabi ng totoo, palit na naman kayo sa iba. Doon na naman kayo magtatanong sa iba, di ba? Ang gusto po namin dito sa ano, sa passion po natin, eh nagtuturo tayo. Pag tayo-tayo lang ay marunong, eh wala na. Hindi pwede yan. Dapat marunong tayo magturo. Tapos kung may mga seminars diyan sa Excellence, LDI ba, or Salto ba, or Thunderbird ba, or Bimig ba, puntahan nyo. Magtanong kayo. Kasi may mga gamot nila na mga ano talaga, hindi gumagawa ng mga companies na yan pag hindi matibay yung gamot nila. Ano talaga. So, follow lang ang pag-aalaga, malinis, kailangan ganito, ganito. So, common sense yung baga sinasabi natin na sa pagbre-breeding dahil kailangan pakiramdaman po talaga. Pag okay lang kung 20 piraso, 30 piraso na ano, ma-handle po natin. Pero sa mga damihan na 400 sa isang batch, mahirap talaga basta ganun na ano, alagaan. Kailangan may lugar tayo, may tauhan tayo na magaling, na ma-instructionan po natin, or tayo mag-aalaga. Oh, yan. Ito po ay yung pagpapahulugan po namin. Ito po ay isang negosyo na po. Gawin nyo po na magiging negosyo po yung manok natin. Yan, yung breeding po natin. Oh, maraming maraming salamat po sa inyo sa pagpapanood.
Ano pa? So, yun lang siguro sa ngayon. So, yung gusto mag-pa-reserve po sa January born, mga idol ha, kung gusto magpa-reserve sa January born, pa-reserve na po kayo. Meron na po nagpapa-reserve sa akin dito. Parang 80 heads na. Yan, 80 heads na na crosses. So, may mga materials. Pero ano pa, dahil 600 eggs po ito, open pa po tayo. So, yun lang mga idol ha. God bless us all. Good morning.